Hagisan natin, idol, ang mga buhaya dito. Buhaya.
Saglit, saglit. Saglit, ha, saglit. Ay.
Wala? Goods?
Eh.
Full. Ay, hindi nahabol yung ano. Ang laki na, dami.
Barakuda yan, idol. May sabit kaya?
Wala yan, wala.
Wala, walang sabit yan. Andito lang.
Meron.
Ha?
Meron.
Meron?
Marami.
Eh.
Oh, oh.
Ay, malaki yan, malaki yan.
Ay, malaki yan, idol. Malaki, idol. Yes, sir.
Oh, ayun, oh. Kita mo agad, oh.
Ayan, malaki yan, idol. Malaki yan.
Ay, madami, madami.
Marami.
Madami, oh.
Marami.
Oh, oh. Ay, oh, malaki yan, malaki.
Ano kayang isda yan, mga idol?
Malaki. Ayun, oh. Pumuti na agad, oh.
Sure ball yan.
Sure ball to, sure ball. Ayun, oh.
Ay, ayun, oh.
Kita nyo?
Oo. Ano kaya yan?
Madami, idol, madami.
Snapper, snapper.
Oh, madami.
Ay, snapper, idol.
Ang dami, ang dami.
Ang dami, ang dami, Ang dami.
Ang dami huli.
Ay, ang dami, idol.
Ang dami, ang dami.
Marami, marami, marami. Ay, marami, malaki. Oh, marami.
Ay, grabe.
Malaki, malaki. Ay, marami, marami. Ano, ang laki snapper.
Ay, ang dami.
Snapper. Wow. Ang dami snapper.
Ang dami, idol.
Puro snapper.
Snapper, puro snapper.
Puro snapper, oh.
Wala man lang nahalo, ah.
Puro snapper yan, idol.
Puro snapper.
Ganda ng pagkakahagis mo.
Oo. Grabe.
Nahalo isang banak.
Ha?
Isang banak.
Grabeng snapper to. <laughs> Snapper, buong kawan, mga idol, oh. Oh.
Parang marami-rami, ano? Ilang piraso. Ay, grabe, isang hagis lang, ano, benching ko.
Benching ko.
Benching ko naman, idol.
Ang dami talaga nito.
Ang dami, oh.
Bigat eh. Hindi ko mahatak-hatak.
Grabe. Ayun. Isang buong kawan, mga ka-idol.
Isang hagis lang, solve na.
Snapper.
Dami, idol.
Ang lalaki pati. Ang laki na to.
Good size, good size.
Lami.
Mga idol. Ah.
Ayan. Sama na.
Ah, siya.
Sakto sa mata ko ah.
Ako nga rin eh.
Ang dami.